Ramdam sila. Wow. Dito guys. Hello guys. Good afternoon. So, tara.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisigala kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
So, yun na nga guys. Dito na tayo ngayon. So, ito may puno ng santol. So, kita nyo yun. Yun yung bahay na pupuntahan natin ngayon. So, ito yung daan. So, ready na ba kayo? So, tara. Baka meron tayong makita na mga elemento dun sa bahay na yun, no? Ah, niyog na hulog sa puno ng ano. So, medyo ang init dito guys. Sobrang layo. So, yun ang ano. Ah, ito yung lugar, yung place ng bahay, no? Medyo, so tara. Sobrang init dito guys. Hih. So, ayun na ang bahay. Yan. Ito yung bahay guys. Yan. Ah, nakakatakot, no? Tignan. Kahit tinitignan mo lang na sobrang creepy na. Grabe, sobrang creepy dito. Ay, nako. Yan, no. Bago lang to inano ah. Bago lang to nilagyan ng tali. Hmm, baka ah, tinaniman ng mais. Tinaniman ng mais guys.
Ayan yung bahay guys, oh. So tara guys, pasukin natin yung bahay. Kasi walang nangahas dito guys na pumunta. Kasi sobrang haunted na tong bahay na to. Yan yung bahay guys. Ha, sobrang init. Ha. Kung may elemento man dito, magparamdam kayo, no? Kahit hangin man lang kasi sobrang init dito sa labas. May, may airconan man lang ako. Huh! Wow, na naririnig agad ako guys. So ayan, naparamdam agad sila. Medyo giba na yung bahay talaga, oh. Wait lang guys ha. Hinihingal ako guys. Ito yung parang sapa, no? Ay, hinihingal ako guys. Ang init. So tara. Saan ba tayo? Wow. Hello? May tao ba dyan? Baka may tao, no? Kasi gumagaga, may nag ano. Yan, galit sila sa akin guys. <laughs> Galit sila sa akin kasi ilang balik na kasi ako dito. Medyo, ano, medyo ano na. Parang giba na talaga yung sahig. Huh! Nasa taas guys, nagpaparamdam sila. Wow! Yan o, medyo, huh! Medyo giba na talaga guys. Huh! Bumigay na oh. Oh, look tayo.
So ito na yung request nyo guys. Kahit araw mayroong nagpaparamdam. Kumakalabog sa ibabaw. So puntahan natin ngayon kung ano ang kalagayan dun sa itaas. Sana uh, meron tayong makita, mahagip. Huh! Nagbabato sa taas. Huh! Meron talagang ano dito guys, nakatira. Tara guys. Ang ganda ng bahay guys oh. Kaso lang inabandon. Kumalo kalabog dito guys. Ano kaya to? Wow. Parang may nilalakad sa baba guys, no? Oh. Dito guys, may parang nakita ko dati dito na parang anino. Anino na dumaan.
Narinig niyo yun guys? Parang may aircon no? Oh. Pakinggan niyo mabuti guys. Mag-headset kayo guys ha. Ano kaya yan? Bubuyog. Ah, baka madaming bubuyog dito. Para siyang aircon. Oh, pakinggan niyo mabuti. Maririnig yung, yung mga tinig guys oh. No, parang aircon. Mga bubuyog ata ito. Madami to ba? Dito. Madami to dito. Bubuyog. Hmm. Huh. Medyo ano na oh. Grabe, parang aircon guys. Yeah. Rinig niyo guys. Wow. Hinarang. Diba di, hindi to dito. Doon to banda. So ganito ang mga ano nila dito, aklat. Medyo meron talagang nagpaparamdam guys. Okay. Oh! Ano to? Tignan natin dun guys, baka may mahagip tayo, may makita tayo. Sobra sobrang haunted ang bahay. Sobra guys. Kahit kahit araw guys, meron nagpaparamdam dito. Yan. So, yan guys, nalibot na natin. Meron talaga guys, nagpaparamdam dito. Baba tayo guys. Talaga tayo guys. Saan banda yun? Tara guys. Grabe, sobrang creepy talaga dito guys.
May bata guys. Naririnig niyo guys. Guys, kinakalibot. Grabe guys, tumatayo yung mga balahibo ko. May naririnig akong bata dito. May bata pala dito guys. Bata dito guys, umiyak. Dito banda ako naririnig ko dito guys. Huh. So tara guys, tara guys. Ah. Exit tayo, exit na tayo. Sobra. So ganito po yung bahay dito guys, kahantid. Daming nagpaparamdam. Kahit araw guys, sobra. Yan. Oh, may bata pala dun guys. Demonyo talaga nakatira dun. So yun na lang guys. Pray, ah, hindi pray. Mag-pray kayo palagi, magdasal kayo. Ayan, yun lang guys.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.